Yes, hello mga kamaninay. So, inyong maninay guys, mabisit ka ron sa klinik ni Dr. Bahian. So, si Dr. Bahian mga kamaninay, o sa siya ka dermatologist doctor. So, din sa yung klinik mga kamaninay, no? makasinati tanga kana ang cool and warm gid ka ayong mga kamaninay comfortable ka ita pag naata diri mo visit sa iyang clinic so kung gusto mo nga magpataas og ilong magpaniwang magpaputi magpagwapa mga kamaninay so ayong pagduha-duha pag visit din hi sa clinic ni doktora um, joy bahian mga kamaninay so daghan ng nagkalain-lain din nga mga client mga kamaninay no ang nag sa iya ha So naapod ni siya mga daghan pud nga mga machine nga nagkalain-lain function So, kani siya mga kamaninay, doctor's procedure, siya yun mismo mga kamaninay ang gahandol sa client mga kamaninay. So, kini, ang iyang mga machines din nagkalain-lain ni siya, mga function mga kamaninay, no. So, dili yun ta ka basta-basta lang yun, mga kamaninay, kay usag yun ni siya ka doctor's procedure, nga dili ta ka na ang magduha-duha nga, uy, basikin sa ka ang kanang nagpa, nagtira sa atua, ah, nagpagwapa sa atua, ah. so, dili yun ta ka na ang ma, mahadlok mga kamaninay kay usagid siya ka doctor's procedure siya mismo ang magunay mga kamaninay so tanawa ang iyang mga kanaang sulod sa iyang clinic mga kamaninay no di pod siya basta-basta mga kamaninay so na makasinati gyud ta og kanang komportable og warm ang atong ma more ta mga kamaninay pa gusto ta matulog bugnaw bugnaw ang aircon so i mga kamaninay o oh, kana overlooking is nan dani labi na ogabi gabi ka magvisit dinhi mga kamaninay tsada ka ayo ang iyang palibot so, tanaw oh, mga kamaninay no kana ang ka ayo ang iyang mga kwarto hinlo o oh, kana ang komportable so, ka ayo ka dani so digdaghan ka ini siya din hi, mga kamaninay o clients so kinanglan din ka na magbook lang ka sa iyang secretary kay siya man mismo ang kana ang mag kuan mag perform sa procedure si doc bahi and jud so kinanglan jud ta magpabook sa iyang secretary una mga kamaninay or mo mo message ka sa ilang page mga kamaninay sa FB so kuan siya mga kamaninay kanaang dili ang dilita mahadlok ani nga kana unsa basta-basta lang ang kanaang gitusok sa atuar unsa batong gusto. So bisan, gani sa ilang mga sa CR mga kamaninay no hinlo o makagwapa pag yun ni ilang saming char kanang warm bugnaw so mugi din mga kamanini akong ganahan usa nga ganahan sa kanang mga ad kong mga kamaninay Baka nang naisami niya kanang pag anha ni mo kalit lang kagwa kagwapa <laughs> <laughs> siya mga kamanini oh so din hi, mga kamaninay no kana ang overlooking kay ni siya gusto ka mang lantaw-lantaw so makita nimo dinhi ang kana ang city light kagayan di oro. So, dini, niya magdungo-dungo ka kung gusto ka maglantaw-lantaw. So, gwapo kayo ni iyang palibot din yung mga kamaninay sa iyang klinik na aday ni siya tungod, na aday ni siya na himutang sa Avida Tower, mga kamaninay kagayan di oro. So,